Ate, baka lang may barya ka, ma'am.
Ala, ba't saan pa na nangarap?
Wala na po sasakay, kuya. Ayaw po nila. O, yung cellphone mo. Baka mas
Ayan na, isla.
Ah, video ba yun?
Oo. Anong pangalan nito, Miss? Sakayan na to?
Divisoria.
Hindi, itong sakayan.
I-try ko, no? Magkano bayad?
20 po isa.
Ha?
20 po isa.
Wala na discount? Disable.
Buntis. Ako buntis.
PWD, kuya. May ID ako.
<laughs> Wala, ikaw siya pakialam sa'yo.
Wala kang pake.
Ah, Divisoria.
Ayaw nila, kuya. Bayad po. Ayaw po nila, masikip na po.
<laughs> Hindi, pangatin lang daw.
Sa amin,
Kung sa amin lang yung sasakyan.
Nagtutur kami, kuya. Daan mo kami sa malalayo.
<laughs> Dali mo kami sana magandang lugar.
Ang ganda.
Hanggang saan to, Mil?
Quiapo. Ay, ano, ano to? Papunta na tayo Divisoria? Malapit lang. Medyo kaya.
Uy, master yan!
Hindi yan.
Ni Kuya. Oh, ayusin mo!
Hi, kuya. Hi.
Say hi, kuya.
Say hi, naka-live tayo.
Ay.
Makita ka sa vlog ko. Pakipollow ako.
Sino ba to? <laughs> Divisoria na tayo niyan.
Oo nga.
Baka kailan ako nakapunta rito.
Ah, ba't gusto mo maglagay ng video ka doon sa kwarto mo?
Hindi sila na ano, maingay.
Mas malinaw pala pag ganyan harap po.
Ang sarap naman. Kaya ma-start yung cellphone.
Hindi na uso nga yung mga snatch na.
Anong hindi?
Baliw ka. Pag ikaw na-testingan. Yan, lapit sa mukha mo.
Kuya, magkano bili mo dito? Mahal ba to? Ganda.
Bago nila makuha cellphone ko, eh, dadaan sila sa ibabaw ng aking ano, kaluluwa.
Ha? Sa City Hall? Nakikilabas ka, ganon? Magkano bayad? Ha?
May balak ka ba magganito, Sol?
Maganda sa amin to, oh, pang service.
Oo, eh, lahat ng ano, bata sa kamangyanan, isasakay mo.
Tapos sobrang mabigat to.
Lahat ng bata sa kamangyanan, <laughs> si service mo.
School bus.
Di ba? <laughs> Ikaw driver.
Kala, <laughs> mabigat. Mabigat siya.
Ikaw driver. Oh, sakay na, sakay na.
Kuya, ano to? Boundary ha? Boundary ha?
Tuwan-tuwa na kasi sa bike. Masarap kasama mo dito, ano, yung mga abnormal.
Banding to eh.
Hindi pwede may sumakayan, no?
Banding natin to, kuya, di ba?
<laughs>
Ayaw nila na bigla banding.
Ayan, lakas na ng hangin. Parang ano, uulan.
Kalat naman, ang lakas ng hangin.
Kailangan niya yung Xiaolong Bao.
Huwag sana uulan.
Xiaolong Pao.
Ingat ka, uy.
Salamat daw. Lahat ko kilala.
Pasikot-sikot sila. Ako, delikado to mga batang to.
Hindi na bata.
Kuya, may calamares! <laughs> Naalala ko. Hindi mo pala to.
Ay, buhusan ka na suka, no?
Divisoria muna tayo.
Minsan-minsan na tayo makagala.
Hi, guys. Guys.
Baka po preno.
Oh.
Bawang ka.